Max Part, kamusta kayo? At Max Part, po natin ngayon pag-uusapan natin ng mga tips para maging mahal na mahal ka ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang tips para maging mahal na mahal ka ng isang lalaki is huwag maging feeling boss. Yan ang unang tips ko sa inyo mga inspired upang ang partner mo ay mas lalo kang mahalin o maging mahal na mahal ka. Sapagkat ka-inspired sa isang relasyon, paano ka mas lalong mamahalin, lalambingin, papahalagahan ng isang lalaki, ng boyfriend mo, ng asawa mo, kung pinaparamdam mo sa kanya na wala kang respeto sa kanya? Eh, ka-inspired pa, kailan nangyayaring wala akong respeto sa kanya? Kapag feeling boss ka. Eh, ka-inspired, meron bang ganon? Oo. May mga babae na feeling boss, mga bossy, mga mapagmataas, mga gusto nila, sila lang yung pinapakinggan. Sila lang yung sinusunod. Naiirita, nagagalit kapag sila sinusunod ng boyfriend, ng asawa, ng mister. Anong klase yan? Ka-inspired sa isang relasyon, ang leader ay ang lalaki. Magpasakop kayo sa partner nyo. Bagay na ikatutuwa at kaliligayan ng isang lalaki. Dahilan kung bakit ang isang lalaki ay magiging mahal na mahal ka. Sapagkat ka-inspired sa inyo sa mga talaga man tama sa relasyon, huwag kang maging feeling boss. Oo, minsan papakinggan ka. Oo, minsan papakinggan ang opinion mo. Susundin ka. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon. Ka-inspired, matuto kang gumalang, rumispeto sa asawa mo, sa partner mo, kahit boyfriend mo pa lang yan, sapagkat lalaki yan, ka-inspired. At mga long tips mga ka-inspired para maging mahal na mahal ka ng lalaki, huwag ka lang maging toxic sa relasyon. Yan ang pangalawa, ka-inspired. Sapagkat ka-inspired kapag naging toxic ka sa isang relasyon, ay siguradong ang isang lalaki mato-turn up sa'yo, manlalamig sa'yo at maaaring iwan ka. Pero pagkakabaliktaran ng ginawa mo, hindi ka naging toxic, sabihin natin naging ikaw pa yung naging supportive sa kanya, nagbibigay ka ng inspirasyon, motibasyon, lakas ng loob, pag-asa at kaligayahan, kasiyahan sa partner mo. At di mo siya binibigyan ng sakit ng ulo, at umiiwas ka sa pag-aaway, sa pagkatalo. Ikaw mismo ay mapagpakumbaba, maunawain babae, matiisin, at talaga namang masunurin, ka-inspired. Sa isang pinaka gusto ng mga kalakihan, hinahanap-hanap ng mga kalakihan sa isang babae. Talaga naman, pag naging ganyan ka, ay siguradong papahalagahan ka niya, dahilan kung bakit mararamdaman mo na mahal na mahal ka niya. Ang problema, sa karamihan ng kababaihan ay nagiging toxic sa katagalan ng isang relasyon. Sapagkat ka-inspired, alam ko na kahit babae ay nag-iiba rin ang pagtingin at ang pag-ibig ay taas baba. Talaga naman ka-inspired, kahit na ganyan, ay sikapin mong maging Maayos na karelasyon. Kung gusto mo na hindi masayang ang inyong pinaghirapan, kung gusto mo na magtagal kayo, kung gusto mo na maramdaman mo na mahal na mahal ka niya, at kung gusto mo na hindi ka niya ipagpalit sa iba, ka-inspired. At ang pangatlong tips ko sa inyo mga ka-inspired para maging mahal na mahal ka ng isang lalaki, dapat makita niya na masaya ka kahit wala siya. Yan ang pangatlo, ka-inspired. Yan ang pangatlong tips ko sa inyo sa pinakatalaga namang epektibo upang ang isang lalaki mas lalo kang mahalin at maging mahal na mahal ka pa. Dapat niyang makita na kaya mo pa rin maging masaya kapag kahit wala siya. Eh bakit naman gano'n ka-inspired? Sapagkat pinapakita mo na may halaga ka. Pinapakita mo na mahal mo ang sarili mo. Pinapakita mo na pinapahalagahan mo ang buhay mo. Pinapakita mo na hindi ka baliw sa pagmamahal. Pinapakita mo na hindi ka na maghahabol sa kanya. Ang problema kasi sa ibang babae, laging pinapakita, laging ipinaparanas, laging ipinaparamdam na hindi nila kayang mabuhay ng walang lalaki sa buhay nila, na wala yung boyfriend nila, na wala yung asawa nila. Nakikita at nalalaman ng lalaki yon. Alam ng lalaki yon sa'yo. So pagkat yun ang nasisense niya sa'yo at nakikita niya sa'yo. Dahilan kung bakit lumalaki ang ulo, tumataas ang pride, tumitigas ang dibdib, at nagiging mapagmatigas sa'yo. At tinitiis ka. Pero kung uunahin mong pahalagahan, mahalin ang sarili mo, uunahin mong subukan, sikapin na maging masaya kahit wala ang lalaki sa buhay mo, ang lalaki ay papahalagahan ka. Minsan diyan kami nagbabase. Ang gusto ng mga kalakihan yung babae na matapang. Ang gusto ng mga kalakihan yung babae na matatag. Ang gusto ng mga kalakihan yung babae na malakas ang loob. Kayang mabuhay kahit walang lalaki sa buhay niya. Siyempre, kailangan ng lalaki. Pero ang ibig sabihin, kaya mong hindi maging needy. Kaya mong hindi maging baliw. Kaya mong hindi mangulit. Kaya mong hindi maging, sabihin natin patay na patay sa lalaki. Kaya mong maging balanse sa buhay mo. Kaya mong asikasuhin pa rin ang pangarap mo. Kaya mo pa rin magpaganda kahit wala siya sa tabi mo. Kaya pa rin maging maligaya kahit magkalayo kayo. Kaya mo pa rin maging masaya kahit na wala siya ngayon sa piling mo. Ka-inspired, hindi naman ibig sabihin nun hindi ka nagmamahal. Hindi naman ibig sabihin nun wala siyang halaga sa'yo. Hindi naman ibig sabihin nun hindi mo mahal ang boyfriend mo, ang asawa mo. Ipinapakita mo lang na kaya mong balansin ang buhay mo. At yung isa mga katangian na gustong-gusto ng lalaki, yung babaeng marunong bumalanse, yung babaeng hindi sila masyadong mahal, yung babaeng kaya pa rin maging masaya kahit wala siya sa tabi niya, ka-inspired. At pang-apat na tips ko sa inyo, mga ka-inspired, para maging mahal na mahal ka ng lalaki, dapat nakakaramdam siya ng challenge sa'yo. Yung pang-apat, ka-inspired. Challenge, oo, ka-inspired. Sapagkat kapag ang isang lalaki ay hindi na na-challenge sa'yo, paano pa siya mag-i-invest sa'yo? At paano kanya habol-habulin pa? Paano siya sisipaging mag-effort sa'yo? At paano kanya magiging mahal na mahal?
Sunod-sunod yan eh. Dikit-dikit yan eh. Kaya isa mga pinakamahalaga na unahin mo, dapat maging matcha-challenge yung lalaki sa'yo. Dapat maging mysterious ka. Dapat maging hard to get ka. Paano siya matcha-challenge sa'yo? Easy to get ka. Paano siya matcha-challenge sa'yo? Ikaw lagi yung chat ng chat. Paano siya matcha-challenge sa'yo? Ikaw lagi yung tawag ng tawag, text ng text, lagi nagpaparamdam, laging available. Easy to get. Lagi napakaraming oras na binibigay sa boyfriend, napakaraming oras ang binibigay sa asawa. Paano siya magkakaroon ng pagkakataon na ma-challenge sa'yo? Paano siya magkakaroon ng pagkakataon na ganahan sa'yo? Paano siya sisipagin na mag-effort sa'yo? Paano siya maghahabol ngayon sa'yo? Paano siya ngayon magmamahal ng sobra sa'yo? Kung ganyan ka, huwag ka maging needy. Mag-focus ka sa trabaho mo. Mag-focus ka sa buhay mo. Mag-focus ka sa negosyo mo. Mag-focus ka sa self-improvement mo. Mag-focus ka sa mga goals at pangarap mo. Huwag puro lalaki. Kapag nakita ng isang lalaki na hindi siya ang priority mo, kapag nakita ng boyfriend mo, ng asawa mo, na mas focus ka sa sarili mo at siya minamahal mo lang na sapat, ang lalaki ay magiging mahal na mahal ka. Sa isang mga sikreto, dapat mong balansehin, dapat mong malaman, dapat mong gawin, dapat mong practicein upang ang isang lalaki ay laging maging mahal na mahal ka, ka-inspire. At ang pangalawang tips mga ka-inspired para maging mahal na mahal ka ng lalaki, dapat mag-self-improve ka palagi. Yan ang panlima, ka-inspired. Kailangan yan, dapat palagi yan. Sapagkat ka-inspired, kung paminsan-minsan ka lang nagse-self-improve at kung noon lang, nung nagustuhan ka niya, tapos nung tumagal na kayo or nagkaedad na kayo, nagkaanak, nagkaapo, kahit pa lola ka na ngayon, kahit pa sabihin natin maedad ka na, kahit pa sabihin natin ka-inspired, maraming dumating na pagsubok, problema, suliranin, talaga namang mga tiisin sa buhay. Dahilan na ba yun para tumigil ka sa pag self-improve mo? Dahilan na ba yun para pabayaan mo ang sarili mo? Dahilan na ba yun para kalimutan mo ang sarili mo? Dahilan na ba yun para hindi mo ibalik ang dati mong kaakit-akit na itsura? Eh, ka-inspired. Oo, no. Hindi naman ako kaakit-akit noon pa eh. Ano? Simula nung bata ko, pinanganak ako hanggang sa lumaki ako, nagdalaga hanggang ngayon. Hindi naman talaga ako attractive. Hindi ako kaakit-akit. Sa lahi namin, hindi naman kami magaganda eh. Eh ano ngayon? Kailangan ba pinanganak ka maganda para magpaganda ka palagi? Kailangan ba lumaki kang napakaganda? Kailangan ba lumaki kang kaakit-akit para maging dahilan yon para mag-self-improve ka? Tapos pag hindi ka pinanganak na maganda, pag hindi ka lumaking maganda, pag hindi ka nagdalagang maganda, hindi ka tumandang maganda, gagawin mong dahilan yon para wag na lang. Para wag na lang ako mag-ayos ng sarili ko. Para wag na lang ako magpaganda. Total, ito naman ang itsura ko, simula nang pinanganak ako.
Ito naman ang itsura ko. Ito naman ang pinagminana ko sa nanay ko, sa tatay ko. Di rin naman sila, ganun kaganda o kagwapo. Kaya ganito ako. Kaya okay na, tanggap ko na. Tanggap ko na ka-inspired. Hindi na ako mag-self-improve, tanggap ko na. Tsaka total, sabi naman ng boyfriend ko, sabi naman ng mister ko, tanggap naman daw niya ako eh. Sabi niya, mahal na mahal niya raw ako. Ka-inspired, kahit ano pang dahilan mo, lahat ng mga dahilan na yan, itigil mo. Tanggalin mo sa isip mo. Kailangan palagi kang magpaganda. Kailangan palagi ka pa rin magpa-sexy. Kailangan palagi mo pa rin ayusin at sarili mo. Lagi mo pa rin mahalin at pahalagahan ang sarili mo. Hindi mo alam ang mangyayari bukas. Hindi mo alam kung ano mangyayari sa kinabukasan, sa hinaharap. Maaaring matukso ang partner mo. Maaaring matukso ang boyfriend mo, ang asawa mo, kung hindi mo aayusin ang sarili mo. Huwag kang masyadong kampante. Huwag kang masyadong panatag sa pag-ibig ng isang tao. Sapagkat malakas, malaki, malawak ang kompetisyon. O, ang hina ko talaga ang labanan pagdating sa interes. Oo, sabi ng iba, eh, inspired, wala akong problema dyan. Bakit? Wala akong problema dyan. Bakit? Kasi maganda na ako eh. Kung sila, pinanganak silang hindi maganda. Ako, pinanganak ako maganda. Maganda nanay ko, gwapo tatay ko. Wala akong problema dyan. Oo nga. Dahilan mo na rin ba yan para hindi mo lalo pang i-improve ang sarili mo? Kasi alam mo, maganda ka na eh. Maputi ka, matangkad, makinis. Malaki ang hinaharap at kung ano-ano pa. Pero dapat ka inspired. Huwag mong pababayaan ang sarili mo. Kaya tingnan yung iba, sayang. Bakit sayang? Magaganda sana sila. Pinanganak silang maganda, maganda ang lahi. Masyadong kampante. Relax na, alam nilang maganda sila eh. O sa katagalan, hindi nag-self-improve. Tumaba. Nadosyang. Na-stress yung muka. Kahit ano pang itsura mo, maganda ka man pinanganak o hindi, lumaki ka mang maganda, kaakit-akit o hindi, eh lagi ka pa rin mag-self-improve. Palagi kang magpaganda. Palagi mong ayusin ang sarili mo. Bumili ka ng mga pampaganda mo. Bumili ka ng mga kasuotang babagay sa'yo. Huwag kang masyadong kuripot sa sarili mo. Sapagkat minsan ka lang mabubuhay sa mundo. Maikli lang ang buhay. Tapos marupok pa. Tapos hindi mo pa sure kung ano mangyayari bukas. Malay mo. Huwag naman sana, baka mamaya anong mangyayari sa atin. Huwag naman sana. Lagi kayo lumapit sa Panginoong Diyos. Hindi mo alam eh. Isa lang ang buhay, maikli pa eh. Tapos, gaganyanin mo yung sarili mo. Kung isa lang ang buhay, tapos maikli pa, tapos di ka pa sure sa hinaharap kung ano pang mangyayari, ngayon pa lang, sulitin mo na, ayusin mo naman sarili mo, mahalin mo naman sarili mo. Kaya inspired, di naman ako mahal ng asawa ko kahit magpaganda ako. Ano naman? Porque hindi ka mahal ng boyfriend mo, hindi ka mahal ng asawa mo, di ka na rin mag-aayos. Eh paano naman yung lalaking karapat dapat talaga sa'yo na naghihintay? Ayusin mo ang sarili mo. Palagi ka mag-self-improve. So yun sa mga sikreto upang ang sino mga lalaki maging mahal na mahal na mahal ka, ka-inspired.
At ang pangalang sikreto mga inspired at tips ko sa inyo upang maging mahal na mahal ka ng isang lalaki, dapat makita niyang hindi mo siya sobrang mahal. Yan ang pang-anim at pinakahuli ka-inspired. Dapat makita niya na hindi mo siya sobrang mahal. Dapat makita niya na hindi ka baliw sa kanya. Dapat makita niya na hindi ka patay na patay sa kanya. Dapat makita niya na hindi ka palaging available sa kanya. Dapat makita niya na hindi ka naghahabol sa kanya. At dapat makita niya na hindi ka talaga namang needy at clingy masyado sa kanya. Ang dapat na makita niya ay yung sapat lang na pagmamahal mo. Ang dapat na makita niya ay yung babaeng mahal din ang sa kanyang sarili. Ang dapat makita niya is yung babaeng may respeto sa sarili niya. Ang dapat makita niya is yung babaeng hindi kailanman maghahabol. Talaga naman ka-inspired. Sa isang mga dapat mong tandaan, dapat niyang makitang hindi mo siya sobrang mahal upang di lumaki ang ulo niya at hindi tumaas ang pride niya at kailanman di siya magmalaki sa'yo. Dapat maging mautak ka sa isang relasyon. Ginagamit mo ang utak mo, huwag puro puso. Lohikal, huwag puro emosyonal. Talaga naman ka-inspired. Kapag na-master mo yan, sigurado ka-inspired, magiging maligaya ka. Sapagkat ano man ang mangyari, hindi ka masyadong masasaktan. At malayo ka sa katotohanan na masaktan ka. Sapagkat sigurado ang isang lalaki, lagi mag-i-invest sa'yo. Sapagkat nakikita niyang dapat pa siyang maghabol sa'yo. Sapagkat nakikita niyang hindi mo siya sobrang mahal. Pag nakita ng isang lalaki na sobra mo siyang mahal, pag nakita ng isang lalaki na nababaliw ka na sa kanya, pag nakita ng isang lalaki palagi ka naghahabol sa kanya at lagi mo siyang hinahanap-hanap, pag nakita ng isang lalaking sobrang mahal na mahal mo siya, ang isang lalaki matitigil ang effort. Tatamaring mag-effort sa'yo. Matitigil at matatapos ang paghahabol at hindi siya kailanman mababaliw sa'yo. Paano kanya magiging mahal na mahal pag ganon? Talaga naman ka-inspire, tandaan mo yan. So yung sa mga tips ko sa inyo, sikreto, paraan, diskarte, upang ang isang lalaki ay palaging mabaliw sa'yo at maging mahal na mahal ka ka-inspired. Huwag mong ipakita sa kanya na sobra mo siyang mahal. So mga po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe po mga ka-inspired at click na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pa-message lang po ako sa aking Facebook, ay po yung profile picture ko. Pakichat ako, ako mismo magre-reply sa inyo. At pag-usapan natin ang inyong problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!